Pasukan na naman na. Excited ka na ba? Teka, meron bang na-excite sa pasukan? Siguro, kung mahaba ang bakasyon mo. Pero kung last week lang nagpapasa ka pa ng requirements mo para sa ibang subject na dapat nagpapahinga ka na lang, tapos grabe kahit bakasyon na nagpapagawa pa din yung mga hanip na teacher na yan, eh malamang sa malamang eh hindi ka excited pumasok. One animation. Pasukan. Naalala ko pa nung nag-aaral ako, eh matagal talagang bakasyon nun. Almost 2 months, minsan nga umaabot ng 3 eh. Kaya medyo nakaka-excite talagang bumalik ng school after ng mahabang bakasyon.
Oh, pasukan na! Oy, Juan, pupunta tayo ng school mo bukas ha. Papa-enroll ka na. Tapos bibili na rin tayo ng mga gamit mo.
Oo, pati bag bibili niyo ako? Hindi, bago pa bag mo eh, di ba? Mga notebook lang. Ano ba yan? Gusto ko naman magkaroon ng diguyod. Diguyod? Ewan ko kung sa amin lang yung tawag sa bag na ganito ah. Yung may gulong, yung parang maleta. Nung elementary kasi ako, yan yung uso nun. Kung hindi backpack, eh diguyod. At hindi ako nagkaroon yan. Mabili mo ako ng bag, sale pala eh.
Mahal-mahal yan, kita mo ba presyo niyan? Bago pa naman bag mo eh.
Eh, hindi na uso Pokemon, may. Gusto ko yan oh, tinan mo Spider-Man.
Spider-Man, manghuli ka na lang ng gagamba sa kanto.
Ano ba yan?
Spider-Man, Spider-Man ko, bago-bago lang ng bag mo eh.
Oh, sa mga bata dyan, okay lang kahit di mabili yung bagong gamit na gusto nyo ha. Ang mahalaga, nakapag-aral pa din kayo. Yung iba hindi nakapag-aral eh, isipin nyo yun, di ba? Kaya swerte pa rin kayo. Tapos syempre, dadating dyan yung unang araw ng pasok.
Oy, Juan, hahatid na kita ha.
Man naman, laki-laki ko na eh, hatid mo pa ako.
Ihahatid kita, baka maligaw ka eh.
Sos, maligaw. O gusto mo lang makita yung mga kumare mo dun.
Di kita bibigyan ng baon. Uy, Mare, kamusta na? Tagal nating di nagkita. Tagal ng bakasyon ng mga bata eh. O, kamusta na yung mga anak mo? Kamusta na kayo mag-asawa? Okay lang ba kayo? Alam mo ba yung nandito sa kabila, yung dyan sa may kabilang section? Ako, grabe yung ginawa dyan.
Ang galing talaga, ihahatid pala ah. Speaking of baon, Mama, baon ko pala. Ha? Binigyan na kita kanina. Eh, 10 lang yun eh. Pwede increase, grade 3 na ako eh. Dapat 15 na.
Sus, anong increase? Grade mo nga, di nag increase, eh. Line of 7 pa din eh. Ano ba yan? Pag yung grade mo nag-increase, i-increasean din kita ng baon. Sus, ano ba yan?
Mission failed. We'll get them next time.
Isa pa sa mga nagpapa-excite sa akin nun kapag pasukan, eh yung makikita ko na ulit mga barkada ko. Oy, Juan! Oy, buhay ka pa? <laughs> Oy, kumusta?
Balita sa bakasyon mo.
Okay naman, kayo, balita. Yan lang naman talagang nakaka-excite eh. Yung makasama mo ulit yung tropa mo. Tapos syempre, nandiyan na yung payabangan ng bagong gamit. Oy pre, tingnan mo yung bag ko.
Uy, bago ah.
Stateside yan pre, galing US, pinadala ng tito ko. Kita mo naman no, Batman. Hanip, ganda ng bag mo pre ah. Eh ikaw, Juan. Ah, yung dati pa din yung akin, bago pa naman to eh. Ang daming mayayabang nakaklase no. Pero ito ah, isa sa mga bagay na kinaiinggitan ko talaga dati, eh yung Crayola.